Wala nang Pilipinong maghihirap kapag ka tinapos ang video na ito. Pero gusto ko malaman mo na ito ang konteksto. Una, pagkatapos mapanood, dapat magkaroon ka ng disiplina na mai-apply mo ang natutunan mo. Marami kasi dyan puro mga personal growth, seminar, pero walang application. Pangalawa, bawal kang madistract kapag ka ina-apply mo na lahat ng natutunan mo rito. Consistency is the name of the game. Uulitin ko ang paulit-ulit ko nang sinasabi sa inyo.
Wala hong kumulong tubig sa patay sinding kalan.
At walang hihinto sa kalagitnaan. Ikatlo, one hundred percent dapat ang paniniwala mo dito sa sasabihin ko. Dahil sigurado ko na puro lang sa ikabubuti mo ang laman ng video na ito. Let's dive in. Bakit nga ba tayo mahirap? At sino ang may kasalanan kung bakit tayo ganito? So meron dalawang bagay, yung external and internal factor. So i-discuss ko muna sa inyo yung external factor. Ito yung mga bagay na hindi na natin makokontrol kasi ganito talaga sadya ang kultura nating mga Pilipino. Dito sa external factor ay nagva-vary ng pinakamalaki kung saan tayo pinalaki, kung paano tayo pinalaki, at kung kailan tayo pinalaki. Ang kultura nating mga Pilipino ay base sa mga paniniwala natin sa iba't ibang aspeto. Una, sa religion. Pangalawa, sa educational system. At pangatlo, sa government system natin. So anong ibig sabihin? Meron yan malaking ambag kung bakit maraming Pilipino ang mahirap. So ipapaliwanag ko muna sa inyo yung culture at kung bakit tayo nagkaroon ng ganitong behavior and belief system. So sa kultura kasi natin, dahil tayo po ay very Christian and religious country, isa sa mga naging armas noon ng mga Spanish is yung religion. Ito ang pinakamalaking armas nila kung paano nila nasakop ang Pilipinas. Bakit? Kasi nung mga panahon na yon, inintroduce sa atin yung Catholicism. At pagka-introduce sa atin ng Catholicism, it's not just the religion ang ininfuse sa atin. Ininfuse din sa atin yung certain belief system. Kaya tayo nagkaroon ng tinatawag natin ngayon na labor mindset. Ano ba yung labor mindset? Tayo mga Pilipino, karamihan sa atin, kapag ka tayo ay nag-aral, nag-aasam tayo na magkaroon ng trabaho in the future. Hindi ba kayo nagtataka bakit ganun ang set ng utak natin? While it's true na maganda naman talaga na magkaroon ka ng trabaho, pero bakit hindi napupunta sa mindset natin ang maging entrepreneur, maging boss, maging amo? Bakit ninanais natin lagi na tayo ay maging laborer, maging alipin, or maging tagapaglingkod? So, i-discuss ko sa inyo kung paano nila unti-unting dinaan sa religion yung tinatawag natin ngayon na mindset natin.
One, nung inintroduce sa atin ng relihiyon, especially yung Catholicism, may mga ini-implement dati na mga rules ang mga pare at ang mga praile na dapat tayong sumunod sa kanila. At dahil nga ipinakilala sa atin ito, ang naging panakot nila noon is kapag ka hindi tayo sumunod, hindi tayo nag-obey sa lahat ng mga inuutos nila, tayo ay mapupunta doon sa tinatawag natin na impyerno. So syempre, ikaw, dahil tagasunod ka, ayaw mong mapunta sa impyerno, susunod at susunod ka sa kanila. Pangalawang bagay na in-infuse nila sa atin is maganda na magtrabaho tayo, imbes na gumawa tayo ng oportunidad sa sarili natin. So dahil in-infuse sa atin na magtrabaho tayo, ang naging first option natin for opportunity is work, not business. Dahil yan nga ang mindset sa atin, na tayo ay maging tagapaglingkod at maging alipin nila. Pangatlong bagay na in-infuse sa atin ng reliyon kung bakit tayo nagkaroon ng belief system na ganito ay yung tinatawag nila na poor mindset. Ano yan? Na kapag ka mahirap ka, mas malapit ka raw sa pintuan ng langit. Hindi ba kayo nagtataka every time na may church service or a-attend kayo sa inyong mga kongregasyon, anong laging sinasabi? Na okay lang maging mahirap, okay lang nasalat ka sa buhay, as long as nakakapaglingkod ka ng maayos sa Diyos. Yan ang mga mindset na in-infuse sa atin, and that is the reason why yung mga ninuno ninyo, yan na yung mindset nila hanggang sa nadala na sa panahon natin ngayon. So, ganyan po nabuo ang mindset. Pangalawa, nakaapekto sa mindset natin is yung education system. Hindi ba kayo nagtataka na majority ng pinag-aralan natin sa eskwelahan ay tungkol sa pagtatrabaho? Bakit hindi nung bata pa lang tayo tinuruan na tayo ng entrepreneurship? Tinuruan tayong gumawa ng oportunidad sa sarili natin. Tinuruan tayo about financial literacy. Napakakonti kung meron man ang tinuturo tungkol sa business, financial literacy sa eskwelahan. Ibig sabihin, ang eskwelahan kasi ay may impluwensya ng relihiyon. Kaya, syempre, kung ano ang itinuturo ng relihiyon na dapat kasama sa education system natin nung araw, ganun ka-align yung indoctrination nila sa mga Pilipino. Kaya tayo mga Pilipino, nakagisnan na natin na magtrabaho, maglingkod, mangamuhan, at hindi natin nakagisnan na maging boss, maggawa ng oportunidad sa sarili natin, or magpalago ng pera. Kaya marami sa atin ini-introduce sa kultura natin. Tinuruan tayo magsugal noong mga unang panahon. Sa kanila po nang galing, yes, sa kanila nang galing yung kultura ng sugal. Sa kanila nang galing yung kultura ng sabong, sa kanila nang galing yung kultura ng paglalaro ng baraha, at iba pang klase ng paglilibang na kung saan magdudulot ito ng karagdagang kahirapan sa ating mga Pilipino. Government system. Alam nyo ba na sadya sa government system natin na mas gusto nila na magpasunod ng mga laborer, ng mga workers, kaysa sa mga mayayamang tao? Bakit? Kasi ang mga laborers and workers, susunod at susunod lang sa kanila. Bakit? Kasi sa kanila manggagaling yung tinatawag natin na pangtawid, yung makakain at makasurvive ka. Anong ibig sabihin nito?
Ang mga Pilipino, lalo't lalo na nung araw, hindi tayo tinuturuan kung paano umasenso, kung paano yumaman. Sinusuportahan tayo ng gobyerno para lang makasurvive tayo. Kasi bakit? Kapag ka napapakain tayo at napoprovidean tayo ng mga politiko, syempre, dahil sila ang nagpo-provide ng pagkain sa atin, sila rin ang iluluklok natin sa pwesto. Kaya sinasadya ng sistema ng gobyerno na mas marami yung tinatawag nila na under the poverty line. Kasi doon sa poverty line, doon mas napapasunod nila ang mga tao, mas mababa ang awareness dahil nga sila ang nagpo-provide ng pagkain dito. Imbes na mag-provide ng oportunidad, pagkain ang pinoprovide para susunod lang ng susunod tayo sa kanila. Ang tawag po dyan is poverty politics. So yan yung mga bagay na hindi na natin makokontrol kasi yan na ang nakagisnan ng mga magulang natin, ng mga ninuno natin at namana sa atin. So kaya tayo nagkaroon nung tinatawag natin na poor mindset, kung bakit maraming mahirap. Internal factors naman, dahil nga yan ang belief system natin, yan ang nakagisnan natin, yan ang set up ng utak natin, and probably that's the reason why hirap na hirap tayong umasenso ngayon. Kasi wala tayong awareness sa pagyaman at pag-asenso. Kaya naman, yung pinakamagandang po pwede nating gawin ngayon para umasenso ka, which is what we call the paradigm shift. Shifting your belief system to poor mindset to abundance mindset. Kumbaga, kailangan installan natin yung isip natin na makabagong paniniwala o belief system para magbago yung buhay natin. So, unang-unang gusto kong maintindihan ninyo sa video na ito is kung meron tayong tinatawag natin na scarcity mindset ay hindi ka yayaman. Ano ba yung scarcity mindset? Yung ang ugali mo, medyo swapang ka at madamot ka kasi feeling mo lagi kang mauubusan. So, yun yung scarcity mindset. Tandaan mo, kung gusto mong yumaman, dapat meron kang tinatawag natin na abundance mindset because abundance mindset opens more opportunity for you. Saan ba nanggaling yung scarcity mindset natin? Kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, nanggaling pa yan sa mga ninuno natin. Kung maaalala ninyo, may kasabihan tayo nung araw na kapag ka maiksi ang kumot, matutong mamaluktot. Pwede ka naman bumili ng bago na mas malaki para mas komportable kayo. Bakit mo kailangan mamaluktot? So yung mindset na yon na pag maiksi ang kumot, matutong mamaluktot is also a mindset na kailangan magtipid tayo, na kailangan magsinop tayo, mag-save tayo. Isang simpleng tanong, kung matagal ka nang nag-iipon at hindi ka gumagawa ng panibagong oportunidad sa buhay mo, yayaman ka ba at aasenso ka? Simpleng sagot, hindi. Kasi unang-una, yung kinikita mo is kulang pa sa gusto mong lifestyle sa buhay mo. So, ibig sabihin, dahil kulang ang kinikita, kulang ang sinisweldo, maliit lang din ang natitipid mo.
'Di ba? So anong ibig sabihin nito? Kahit mag-ipon ka ng mag-ipon dahil maliit lang na amount ang natitipid mo at yan ay pigang-piga na, in the long run, hindi ka rin yayaman dyan sa pag-iipon na yan. So ang kailangan mong gawin is gumawa ka ng panibagong oportunidad para ikaw ay yumaman dahil sa ganong pamamaraan, kapag nag-create ka ng mas maraming pera, mas marami kang matitipid at maiipon at matututunan mo yung tinatawag natin na cash flow. Ano yung cash flow? Yung pagpapaikot ng pera. Ang pera ay designed to circulate. Circulate, ibig sabihin, umiikot lang yan. Ngayon, nasa bulsa ko, pupwedeng bukas, binili ko ito ng item, nasa bulsa na nung may-ari nung negosyo na yon. At tumubo siya doon dahil bumili ako ng item. At iikot na naman ulit yon, bibili siya ng supply, bibili siya ng raw materials, at iikot yan sa panibagong cycle na naman. Kaya siya tinawag na circulation. Anong ibig sabihin nito? Scarcity mindset will not help you. Kailangan magkaroon tayo ng abundance mindset. We have to create opportunity for ourselves. Pangalawa, yung tinatawag natin na victim mentality. Wala na akong magagawa kasi ganito na lang ang buhay. Yung tipong nakukontento ka na lang sa kung ano ang meron sa buhay mo. Yung tipong laging kawawa ang tingin mo sa sarili mo. Which is hindi ka naman talaga kawawa. Marami pang mas mahirap ang sitwasyon ng buhay nila kaysa sa'yo, pero ang tingin mo lagi sa sarili mo, biktima ka ng buhay. Akala mo yung pinagdadaanan mo ay kinokontrol ng gobyerno, swerte, at fate or kapalaran. Hindi ka nagtitake ng ownership sa future mo or ng ownership sa lahat ng mga nagagawa mo. Pangatlong mindset kung bakit tayo mahirap. Fear of failure. Takot kang mabigo. Ang hindi naiintindihan ng marami, sa pagkabigo, dyan ka gumagaling, dyan ka humuhusay, at nakakapag-create ito ng panibagong oportunidad sa buhay mo. Failure, ang ibig sabihin niyan ay nag-attempt ka ng isang bagay, ngunit hindi ito naging matagumpay. So, ang ibig sabihin, sa pagitan nun ay meron kang malaking natutunan. So, yun sana yung gusto kong maiwan sa'yo, na lagi kang may natututunan every time na magfe-fail ka. So, bakit ka matatakot mag-fail? Ito pa, lagi mong iniisip na kaya ayaw mong subukan kasi baka mamaya mapahiya ka lang at malugi ka. Again, there's no harm in trying. Subok lang ng subok. Magfe-fail talaga na magfe-fail lahat ng ginagawa natin sa buhay. But what is important is you learn every time you fail. At kapag natututo ka, gumagaling ka. You become that bigger, that smarter person. Pang-apat, yung entitlement mentality. Yung tipong feeling mo sobrang lupit mo na, sobrang galing mo na. Yun yung mindset mo. Mali. Tandaan mo, pag sobra kang entitled, hindi ka mag-grow. Bakit? Ang growth kasi natututunan doon sa tinatawag natin na learning. So, paano ka magla-learn? Simple. Makinig, usisain, unawain yung mga bagay-bagay sa paligid at kung meron ka nakitang matagumpay na tao, matututo ka sa kanila. Huwag ka maging entitled kasi sa lahat ng tao, may matututunan ka at doon ka gagaling. Isa pa, yung tinatawag natin na instant gratification, yung one day millionaire.
That's the best example of instant gratification. Yung tipong YOLO, you only live once. Yung mga ganyang klase ng mentality, yan ang patuloy na nagpapahirap sa ating mga Pilipino because hindi tayo tinuturuan nito kung ano ang totoong role ng pera sa buhay natin. So yan yung iba't ibang klase ng mindset na meron tayo. Again, marami dyan ay galing sa kultura natin. Yan yung in-infuse sa atin mula nung pagkabata natin, sa lugar na kinalakhan natin, kung paano tayo pinalaki ng mga magulang natin, at natutunan natin sa mundong ginagalawan natin. So yung mga mindset na yan ang patuloy na nagpahirap sa atin. Ngayon, gusto kong matutunan natin kung paano yung tinatawag natin na paradigm shift. Magmula dyan sa scarcity, sa victim mindset, at kung ano-ano pang mga mindset na binanggit ko sa inyo, papunta dito sa tinatawag natin na abundance mindset. So, paano ba yung paradigm shift? First things first. Kaya inuna ko na sa inyo na dapat magkaroon kayo ng disiplina dito sa sasabihin ko. Kasi ang unang-unang solusyon talaga para magtagumpay ka sa buhay is yung disiplina na magkaroon ka ng positibong obserbasyon sa buhay mo ngayon. Alam ko, marami kang problemang pinagdadaanan. Hindi ko alam kung ano talaga yung specific na challenges na sinasagupa mo ngayon sa buhay mo. Pero for sure, kung malungkot ka man ngayon, may magandang bukas ang nag-aantay sa'yo. Ang kailangan mo lang gawin is ipihit mo lang yung sarili mo from negative to positive. Wala na tayong magagawa. Nandiyan na yung buhay mo na miserable, problemado ka. Pero uulitin ko ulit, yung disiplina na magkaroon ka ng positibong pananaw sa buhay ang kailangan nating unang gawin para magtagumpay tayo sa buhay. Marami kang bagay na dapat ipagpasalamat. Kaya number two na gusto kong matutunan mo para magkaroon tayo ng positive change in life is yung tinatawag natin na attitude of gratitude. Importante na habang tinitignan mo yung mga positibong bagay sa buhay mo ngayon, ay matuto ka magpasalamat sa existence nito. Yung gumigising ka pa kada umaga, maging mapagpasalamat ka dahil buhay ka pa't humihinga ka. Yung nakakasama mo pa yung mga anak mo sa araw-araw, maging masaya ka dahil nakakasama mo pa sila. Yung nakakalakad ka ng maayos, maging magpasalamat ka. Yung nakakahinga ka ng maayos, maging mapagpasalamat ka. Kasi pag natutunan natin, i-focus ang sarili natin doon sa mga bagay na nakakatulong sa atin sa ngayon, dadami pa yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Huwag mo masyadong problemahin ang problema. Kasi ang problema, nature ng tao na nagkakaroon ng problema. Ang importante lang is kung paano mo hinahandle ang problema at kung paano mo sinusolusyonan ito. Maging mapagpasalamat tayo sa maraming bagay. Number three, na gusto kong matutunan ninyo para maipihit natin yung sarili natin from that scarcity mindset to abundance mindset, from poor mindset to abundance mindset. Paano natin gagawin? Take time to contemplate. Ibig sabihin, huwag natin masyadong pairalin yung emosyon natin.
Tandaan mo, kapag ka malungkot ka, magdidesisyon ka ng mali. Kapag ka sobrang saya ka, magdidesisyon ka rin ng mali. So take time and think things in a more structured manner. Ibig sabihin, hindi masama na mag-pause, hindi masama huminto, ilatag natin. Kailangan data-driven and reality-based kung ano man yung gusto natin gawin sa buhay natin. Kasi lagi mong tatandaan na sa tamang sistema, tamang resulta din ang makukuha natin. Sa maling sistema, maling resulta din ang makukuha natin. So ano ibig sabihin? Sistema po para maitama mo yung resulta mo sa buhay mo. Isa pa na gusto kong matutunan natin, baliin na natin yung mga nakagisnan nating paniniwala. Ano-ano ba yun? Yung pag mahirap ka, mas malapit ka sa pintuan ng langit. Baliin na natin yan. Hindi ho ipinagbabawal ng Diyos ang umasenso at yumaman, na makuha mo yung mga pangarap mo sa buhay mo. In the first place, bakit ba nag-exist yung mga bagay na yan? Bakit mo ba na-appreciate yan sa buhay mo? It goes to show na create ng Diyos yan para kunin mo. It's just that yung mindset na in-imply sa'yo, hindi ibig sabihin nun, totoo yun. Ang totoo is kapag ka mapera ka, mayaman ka, mas maginhawa ang buhay mo. Mas komportable kang nakakapamuhay. At mas masaya ang buhay mo kapag ka masagana ka. Kaya baliin na natin yung mga mindset na yan na nagpapahirap sa atin. Isa pa sa mindset, lalo't lalo na sa mga estudyante, kapag nag-aaral kayo, asamin ninyo na balang araw, magkaroon kayo ng sarili ninyong negosyo. Or kung hindi naman negosyo, makagawa kayo ng oportunidad na may mas malaking income kaysa dun sa inaasam ninyong trabaho. Kasi hindi naman masama mangarap eh. Hindi naman masama na maghangad ka ng malaking kita or malaking sweldo or malaking income. Hindi masama yan. So ang gusto kong maintindihan natin is, pag nakagraduate tayo, try to upskill yourself. Kung saan yung mas malaki ang pasweldo, kung saan yung makakagawa ka ng mas maraming oportunidad, o mas maganda, yung makakapagnegosyo ka. Isa pa sa mindset na dapat nyong matutunan is huwag na natin masyadong tignan yung nangyayari sa kapaligiran natin. Yung mga negatibong nangyayari sa gobyerno, negatibong nangyayari sa lugar ninyo, sa neighborhood ninyo, or mga negatibong nangyayari sa social media. Kasi again, yan ay nakakadagdag at nakakatulong makapag-influence sa'yo sa buhay mo. So ano ang kailangan natin gawin? Pumili tayo ng mga bagay na kung saan magiging produktibo tayo at magke-create ito ng oportunidad sa buhay natin. Ang pera ho ay hindi masama. Huwag ho kayong maniniwala sa lahat ng nagsasabi that the money is the root of all evil. Dahil kasinungalingan po yan, panlilinlang po yan. Ang totoo, the love of money is the root of all evil. As long as kung ikaw ay kikita, kung ikaw ay yayaman, magiging tulay ka sa ikapagbabago ng buhay ng maraming tao, makakapag-create ka ng oportunidad, makakapag-create ka ng maraming trabaho, asamin mong yumaman, asamin mong umasenso.
At the end of the day, ang gusto kong matutunan ninyo, kung ano man ang nangyari sa atin in the past at kung paano yung upbringing natin, may malaking impact po yan sa buhay natin. Pero ito po ang sigurado ko. Kung maya-apply ninyo lahat ng mga natutunan nyo sa akin ngayon, isang buwan lang, pagbigyan nyo lang ako, makikita nyo na malaki na ang pagbabago ng buhay ninyo. Dahil pagkatapos ng video na to, dahil natutunan mo na yung mga sinabi ko sa iyo kanina, kasalanan mo na kapag ka hindi umangat ang buhay mo. Kasalanan mo na kapag ka hindi ka umasenso. Dahil alam mo na ngayon ang mga pamamaraan kung paano mo iaangat ang buhay mo. So with that, maraming maraming salamat sa inyo mga boss, and God bless sa inyo lahat.